Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Tila likas na sa ating mga Pilipino ang gagawing katatawanan ang mga taong may diferensya. Mapaseryoso man ito o sadyang biruan lamang ng mga magkakaibigan. Kahit sa mga pelikulang Pilipino ay makikita nating madalas gawing katatawanan ang mga taong may kapansanan. Para sa atin ay isa lamang itong biro kung saan ay naiintindihan naman ng karamihan. Pero sa paglipas ng panahon ay unti-unti na ring nabago ang ilang pag-uugali ng mga Pinoy. Nakuha na rin natin ang ilang pag-uugali ng mga nasa Estados Unidos. Isa na rito ay ang pagbigay galang sa mga taong may kapansanan. Malaking bagay para sa mga Kano ang respetuhin ang mga taong may diferensya. Kaya halos wala kang makita sa kanilang mga pelikula na ginagawa nilang katatawanan ang mga taong may diferensya. Kahit sa mundo ng politika sa ating bansa ay hindi pa rin nawawala ang may makutya dahil sa kanilang kapansanan o kahit man lang sa kanilang itsura. Kahit pa sabihin natin na halos puro edukado at may matataas na pinag-aralan ang mayorya sa ating mga politiko, pero hindi talaga maiwasan na may mga ugali itong mapagkutya. Ilan lang sa mga politiko na nakaranas ng pangungutya dahil sa kanyang itsura ay si Jejomar Binay. Ilang beses mo na bang narinig na tinawag ng iilan si Jejomar Binay na nognog? Naalala mo pa ba ang dating birada noon ni dating Pangulong Duterte kay Chel Diokno, kung saan ay pinuna nito ang malalaking ngipin ng human rights advocate na si Diokno?
Ito si Diokno magsalita parang janitor. At saka tumakbo ka ng senador, eh, hindi kayo bumoto ng tao. Alam mo kung bakit? Pwede kitang biruin. Huwag kang magalit. Alam mo kung bakit hindi ka nanalo? Kasi kalaki ng ngipin mo. Magsalita, kalahati ng panga mo lumalabas. Kaya sa ako pa sa iyo, totoo, tanungin mo Pilipino nakikinig ngayon. Kaya kung magsalita ka ng kalaki ng ngipin, no, parang maghanap ka ng, ano ba tawag niyan, basyador? Yung nagatadyak ng pang patalas ng mga barbero. Diyan ka pumunta, ilagay mo yung ngipin mo doon. Doon ka sa tadyak. Na, naglilibot yan.
Bakit gano'n? Binabastos kita? Putang ina, galit ako sa iyo.
Ngayon naman ay muling uminit ang pangalan ni Senador Bato dahil sa kanyang naging komento sa pisikal na kaanyuan ni Akbayan Representative Percival Cendaña. Si Cendaña ay isa sa mga kritiko ng mga Duterte at isa sa mga talagang nagpursige na matanggal sa pwesto bilang Vice Presidente si Sara Duterte. Klaro naman na may diferensyang pisikal si Cendaña, kaya hindi normal ang itsura ng bibig nito. Para sa kaalaman ng lahat, ang rason kung bakit tabingi ang itsura ng bibig ni Cendaña ay dahil sa nakaranas pala ito ng stroke noon. Tadtad na naman ng kritisismo mula sa grupo ng Health and Medical Advocates si Senador Bato dahil sa hindi magandang kanyang naging komento patungkol kay Cendaña. Sa isang komento na naipost ni Senador Bato sa isang FB page noong February 7, 2025 ay sinabi nito kay Cendaña na gusto daw niyang sapakin ang mukha nito para tuluyan ng mabalanse ang pagkangiwi nito. Agad ring sinagot ni Cendaña ang statement ni Bato at sinabi na sana raw ay ganun katapang ang senador sa pagharap sa China, West Philippine Sea at sa ICC. February 9, 2025, matapos bakbakan ng mga netizens ang naging statement ni Bato, ay kaagad itong naglabas ng kanyang public apology. Ayon sa kanya, bigo raw siyang makita ang totoong dahilan kung bakit ganon ang sinapit ni Cendaña, kaya basta-basta na lang daw siyang nagbigay ng hindi kanais-nais na komento. Kaagad namang tinanggap ni Cendaña ang paghingi ng kapatawaran ni Senador Bato sa kanya. Dagdag pa ng kongresista na sana raw ay humingi rin ng kapatawaran si Bato sa iba pang mga biktima ng stroke. Kapag galit o inis ang isang tao ay hindi talaga maiwasang makakapagbigay ito ng hindi magandang salita sa kapwa kahit pa sabihin nating hindi niya sinasadya ito. Pero ganun pa man, ay maling-mali talaga ang kutyain at ipahiya ang isang tao dahil sa kanyang kapansanan. Ang mga nakaupo sa gobyerno ay tinitingala at nirerespeto dahil sa kanilang galing. Sila ang mga pinagkakatiwalaan ng mga mamamayan pagdating sa pagpapatakbo ng ating inang bayan. Kaya sana ay magsilbi silang magandang ehemplo at hindi tayo magugulat sa ating marinig mula sa kanilang mga bibig ng mga bagay na hindi kanais-nais. Ikaw, kaya mo rin bang mang-insulto sa may mga kapansanan kagaya ng ginawa ni Senador Bato?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.